Hmm. Yan, may nilagay tayong spirit ball. Pwede niyo ba pailawin? Bro. Sige bro. Kuha mo sa camera mo bro.
Ilaw?
Hmm. Nakatutok kamera ko bro eh. Ah, oh bro.
Ilaw na naman.
Umilaw na naman bro. Mm-hmm. Ito bro.
Ilaw na naman yan.
Hindi siya masyado mag-communicate sa atin. Alam natin na hindi siya kaluluwa. Oo. Mga idol, uh, magandang gabi po sa inyo lahat. At kumusta sa mga solid uh, followers ko dyan na palagi ako nagpasalamat sa inyo kasi sa tagal ng panahon, uh, nandito pa rin kayo na sumabaybay sa aming mga eksplorasyon. So ngayon mga idol, uh, isang uh, sementeryo na naman ang aming pasukin. Kasi sa mga kwento mga idol, mayroon talagang nagparamdam at hindi lang kaluluwa. Mayroon pang iba mga idol na mga elemento. So kasama ko ngayon mga idol, si Warrior Ghost Hunter twenty. Uh, abangan nyo lang ang aming mga kanya-kanya mga video. At uh, shout out nga pala kay Ma'am Helen Payares at kay, kay Ma'am Evelyn Speed na at kay Bro Ronald Bustamante. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa akin. At tara, samahan niyo ako sa mundo ng kababalaghan. Sus. Ito, uh, kaya lang, di tayo ng spirit ball. Yung M F bro.
Gamit tayo ng ano.
May nilagay akong spirit ball. Yung motion sensor ball. Pwede ba niyo pailawin or galawin ninyo para alam namin kung may mga kaluluwa ba dito na hindi pa nakatawid? Hindi nag-react ang E M F bro. Wala. Doon tayo sa ano. Buti bro, medyo mahina na bro. Mahina ng ulan. Hmm? Hmm? Ah, nabali yung sanga bro. Hmm, umulan na naman bro. Tayo sa may iro bro. Magandang gabi po.
Ayan, ayan na.
Ilagay kami na ano, spirit ball.
Ayan,
Hmm. Ilagay tayo ng spirit ball dito. Yung puno, puno ng baliti. Eh. Okay lang.
magandang gabi po. Explore lang po.
Pwede ba niyo pailawin? Yung bola hindi nag-react bro?
Wala bro. Hindi nag-react bro.
Hmm. Hmm. So, hindi tayo makapasok bro, no?
Umulan kasi dito.
Hmm. Dito bro.
Dito tayo dadaan.
Hmm.
Nakasinilas lang tayo ngayon. <laughs> Kasi yung sapatos natin bro eh. Yan. Kinuha na yung ano niya bro. Lah, ano bro?
Hmm.
May dragon pala dito.
Dragon?
Parente namin yung mga dragon bro eh. Hmm.
Kamag-anak niya?
Hmm. Yun mga idol, oh, may dragon. Ah, uh, Elino Ragat Dragon. nineteen thirty.
Asawa niya yan.
Hmm.
Asawa niya.
Parente ng mga dragon bro. Ito. Hmm.
Bago.
Bago no. Sige, anong kadaan bro? Walang daanan dyan.
Hmm.
Hmm.
Dito tayo?
So. Yun na biya.
Hindi bro.
Di ba madulas yan bro? May mga lumot na eh.
Salamat po tayo.
Oh, oh. Pasensya na po.
Bro, ano na dito kasi ano?
May sapa dyan bro, no? Hmm. Ang malakas ang agos ng tubig eh.
Ano yan bro? Kahoy?
Kahoy. Dalawang kahoy. No? Kahoy.
Parang ahas bro.
Kahoy yan bro.
Parang ahas.
Yung malaki.
Hindi yung, yung ano katabi niya.
Kahoy bro. Tara. Timing ang explore natin. Malakas ang ulan. Yun nag-react bro.
Tumunog dito.
Mm. Oo.
Galing yung kasi tubig.
Ang lakas dito. Mm. Lakas ng tubig dito bro. Galing bro. Galing bro. Tubig. Lagay tayo ng spirit ball. Mm. Ano, may lagay tayo ng spirit ball. Pwede niyo ba pailawin? Bro.
Hindi lang bro.
Sige bro. Kuha mo sa camera mo bro.
Wala ilaw?
Mm. Nakatutok kamera ko bro eh. Sabi ko, pwede ba nimo pwede ba niyo pailawin? Pinailaw niya. Ah, mag, may tanong ako sa iyo ah. Sino yung nagpailaw? Kung isa ka bang kaluluwa ang nagpailaw, pasigaw usab. Sige. Pwede nimo pasigaw usab. Kasi kanina mga idol, yung bola, nakatutok ang kamera ko eh. Kaya sinabihan ko sa kanina mga idol, yung actor na, oh bro, umilaw na naman bro.
Yes, umiilaw na naman.
Mm-hmm. Ito ba?
Umiilaw na naman bro. Hmm. Umiilaw na naman.
Puminalikit siya bro.
Hmm.
Patayin mo na, patayin mo na. Hmm. Pinatay. <laughs> Kanina nagtanong ako sa iyo, oh. Yan.
Kaluluwa.
Para mas malinaw sa mga idol sa kuan. Patay natin, oh. Patayin natin ilaw. Hmm. Patayin mo na, patayin mo na. Kasi may tanong kami. Nami ipangutana nimo. Wala nga sa parang happy siya bro.
Hmm.
<laughs>
Kaluluwa ko, palungan natin bro.
No?
Kaluluwa ito bro.
Mm-hmm. Pwede ba nimo palungon sa? Palong. <laughs> Nako'y pangutana, kung isa kang kaluluwa, pasigaw usab.
Elemento. Engkanto yan bro.
Wala. Kung isa kang elemento, pasigaa. Sige na, aron magkasinabot ta. Para alam namin kung sino talaga ang nagparamdam ngayon sa amin. Alam ko, nandito ka pa eh.
Ikaw ba isang engkanto?
Sige, pasigaw usab.
Kung ikaw engkanto, kay pasigaha. Kaluluwa.
Hirap bro eh. Pag, pag ganito siya, bro, pag ganito, parang hindi siya masyado mag-communicate sa atin. Alam natin na hindi siya kaluluwa.
Elemento.
Oo. Ano ba ito? Pati daw bro. Sila bitin bro.
Ha?
Kaya mo ka?
Ano mo ginadunggan bro?
Di ka nang bro.
Hmm. Wala sila.
Hmm?
Yeah.
Oh, tiga na po na. Hmm.
Elemento bro.
Elemento siya, no? Hmm. So, isa siyang elemento. Hmm. Isa ka bang bata? Kung isa kang bata, patayin mo. Palunga sa, palunga kung isa kang bata. Hindi siya mag-communicate, bro.
Dila-dila.
Pero,
Dila-dila.
pero nag, pero nagparamdam siya. Kanang isa, pasiga ang isang bola. Hmm. Siya ba, dugay sa gatubag, bro.
Kung ikaw ay isang elemento, pailawin mo. Kaluluwa.
Sana eh. Oh.
Kaluluwa.
Yan, tinanong ni, tinanong ni Bro Warrior, isa ka bang kaluluwa? Pailawin mo. Yun, parang kaluluwa nga eh. Tukma. Sumasagot siya eh. Kung isa kang babae, patayin mo. Hmm.
Tagal siya bro. Communicate siya pero hindi agad-agad ba?
Itong bintana ito.
Hmm. Kana bro, palong na bro.
Kinahanglan ba kag pagampo? Dasal?
Hmm.
Hmm.
Kung kinahanglan ka sa, kung kailangan mo ng prayer, pailawin mo. Sige, handa naman kaming tumulong. Wow.
Prayer ito.
Mm-hmm. So mga idol, kanina, tinatanong ni Bro Warrior, ah, kaluluwa siya.
Prayer, prayer.
Mm. Bro, so mag-prayer tayo bro. Oh, kausapin ka natin.
Okay.
Mm-hmm.
Bro, kausapin muna natin ito mamaya.
Mm. Mamaya bro, di ba tinanong ko na kung gusto mo ng prayer, pailawin mo.
Tanong tayo bro.
So pinailaw niya. So, kanina pa yan eh. Sige bro.
Kung kayo ay nakakulong, pailawin yung isang spirit ball para ano, or yung E M F, pailawin nyo kung kayo ay nakakulong. Yung isang spirit ball, pailawin nyo. Kung kayo ay nakakulong, pailawin yung dalawa.
Hmm.
Pag hindi nyo pinailaw yung isang bola, ala bro, nakakulong bro.
Oh, yung isa. Yung M F no? M F mo. Mm-hmm.
Yung dalawang bola, pailawin nyo kung kayo may, may nakakulong. Nakulong bro.
Kulong bro. Kaya tukma siya bro na tukma talaga siya mga idol sa mga tinatanong natin. Di ba bro? Mm.
Nakulong bro. Nakakulong sa bro, mga idol. May nakulong.
Mm-hmm.
Ang malalim.
So mamaya magbigay kami ng prayer. Bro, patay siya, napatay.
Hmm.
Sabi ko naman, so mamaya magbigay kami ng prayer.
Hmm.
Pinailaw niya ulit. Mm-hmm. Di ba bro? Yup. Mm-hmm.
So, ibig sabihin yan guys, nangangailangan sila ng tulong.
Mm.
Eh, tingnan mo.
So ito mga idol ay nag-react ang mm.
Tanong mo bro, kaso muna bro, may tanong ko.
Nag-react ang oh.
Nakakulong talaga bro.
So kailangan yung prayer bro. Hmm.
Marami ba kayo nakakulong dito? Pailawin yung isang bola para magkaintindihan tayo. Yung isang bola, marami bro.
Kaya bro. Marami sila. So wala tayong tupa, tuparin natin ang mga sinasabi natin bro na kailangan man kailangan nila ng prayer.
Hmm? Yan o, tingnan mo guys, nagpailaw.
Oo.
Tanong muna ako, ano, ay, i-ano muna, huwag mo nyo na munang pailawin. Mayroon po akong tanong. Mayroon akong tanong, ano, patayin nyo muna.
Mm-mm.
Kung mahigit sampu ang nakakulong dito, pailawin nyo. Lima. Lima pababa.
Mm-mm. Kailangan nila ng prayer bro. Mm-mm.
Mga idol, mahigit lima ang nakakulong dito mga idol.
Mm. Yung bola.
Tatanungin mo, tanungin natin natin.
Yung isa bro, lipat natin. Hindi bro. Oh, may ilaw.
Tanungin natin ulit bro, kung sino ang nagkulong sa kanila. Dito ha, para mas malinaw.
Ay. Kaya ito.
Para mas malinaw, ganito.
Yan nga.
Sino ang nagkulong sa inyo? Elemento?
Ano ito?
Elemento bro. Mga idol. Sino man sa kanila nagkulong? Elemento ba yun? Marami ba sila ang nagkulong sa inyo? Isa lang? Dalawa? Tatlo?
Tumulong bro.
Uulitin ko, gusto ba talaga ninyo ng prayer namin? Kung gusto nyo, pasigaa o usab, pailawin nyo. Hindi agad-agad siya mag, bro, mag-response. Pero kanina habang tinatanong mo kung ano siya kaluluwa, di ba? Umilaw siya.
Hmm.
Oh, gusto, sinabihan ko na gusto ko niya ng prayer. Yan naman, oh.
Tumulong.
So bro, magbigay tayo ng prayer dito, bro.
Hmm.
Mm. Sige bro, manalangin mo. Ito, bro. So mga idol, magbigay kami ng, ng prayer dito. Yan ang dala-dala namin na may tulong sa mga kaluluwa na nangangailangan ng prayer. So sa aming pag-uusap kanina, uh, napansin namin mga idol na tinatanong namin eh. So gusto nila ng prayer. So yun, mag-prayer kami.
Tumulong. Nangaling kami ng dasal sa mga nakakulong.
Mm.
At saka, meron din tayo ng prayer na para lang po talaga sa sa
So bro.
Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Langitnong Amahan, tinubdan sa tanang gahom, may tag-iya sa among kinabuhi. May naghimo sa tanang sa nga makita o dili makita. Langitnong Amahan, Diyos Ama Elohim Sabaoth. Nagahangyo ako kanimo, Ama. Ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi. Nagahangyo kami. Nagahangyo ako kanimo, Ama. Nga dunay mga espiritu diri nga nakakulong kay gikulong sa elemento, Ama. Ikaw ang mag-igo, Ama. Dili ako magabuot kung imo man silang ipasulod sa paraiso, Ama. Ikaw ang sa imo gyapon ang desisyon, Ama. Nga kuwaon mo unta ang mga espiritu nga gikulong diri sa elemento o gikulong man sa demonyo. Langitnong Amahan, ikaw ang gamhanan sa tibuok universo. Nagahangyo ako kanimo nga kuwaon mo ang mga espiritu nga gikulong diri. Pinaagi ni Hesus Kristo, Yahuwah Mesiya Emmanuel Salvador del Mundo. Kuwaon mo unta sila, Ama, ipadala mo unta diri ang imong mga anghel nga sinaligan. Ilabi na ni Senyor San Miguel. Ipadala mo diri, Ama, ang mga anghel, ang hukbo sa mga anghel nga motabang kanila nga dad-on didto sa mga lugar sa espirituhanon. Ikuwaon mo ang mga kalag diri nga gikulong sa daotang elemento espiritu panulay. Pinaagi ni Jesus, kuha sila, Ama. Amen. Amen. Amen.
Mm.
Santo.
Sabi bro, habang nag-prayer kami ay ilaw ng ilaw yung spirit ball. Siguro happy siya. Siguro siya, hmm. Siguro happy siya sa aming uh, ibinigay na alay, na prayer. So yan o.
Sabihin,
Oh.
ah,
So happy siya bro.
ang ibig sabihin ng idol, nagsakuan, nalipay sila nga ato silang iyang puwat kay nakulong na sila.
Hmm. Oh, happy siya. Mm-mm. So try natin bro ha. Try natin. Ipakita sa ating mga viewers.
Yan ang pinatulong.
Ano na. Patayin mo na, patayin. Patayin mo na. Sige, patayin mo na. Palungasa. Okay, salamat ha. Oh. So, di ba ito ang pinailaw, bro?
So, lilipat natin yan.
Oh, nilipat na. So, ngayon, nilipat ko. Itong bola ay yan ang pinailaw palagi. Dito rin nakalagay. So, sense ko siya kung kaya ba niya. Oh. So, ngayon, kaya mo bang pailawin? Kahit saan sa isa?
Hmm.
Ayan na. Ah, di ba? Okay.
So, ibig, so, ibig sabihin nito,
Happy na siya, bro. Mm. So, tinry ko mga idol na ilipat yung bola. Pero hindi na niya pinailaw eh. So, ibig sabihin na siguro happy na sila sa aming uh, ginagawa na tulong na prayer.
so, tingnan mo. Tingnan mo kailangan ng
Kasi lang mga idol, hindi yung mag-explore lang kami na sa isang sementeryo, may mapansin kami mga idol na isang kaluluwa, lalo na yung kailangan sila ng prayer, uh, gawin namin ng para naman makatulong kami sa nangangailangan. So mga idol, hanggang dito lang tayo. Maraming salamat talaga sa inyong walang sawang suporta. Keep safe and God bless all.